So guys, meron tayong gagawin ng isang electric fan. Nangyari na dito Wala siyang power. Wala siyang power. Testing natin. Wala siyang resistance. Sit natin sa ubos. Ah, guys. OL. Yung guys, oh. So pala. resistan. Gagawin natin dito para hindi na tayo magbaklas ng sa motor. Alam mo Sira po yung thermal push niya. Ito na lang gagawin natin. Eh, walang tayo ng wire. So, dito na tayo mag-tap. Anila natin yung puno. Um, isa. Yung kulay brown. Ayan po. Kulay brown. Wala tayong wire. Ganito ang gagawin natin. Ayan. Tapos napinyo nyo lang dito yung clockwise kung saan si dyan hanapin nyo lang tap nyo lang dito Yeah, yeah guys. Ito ko na lang sa uh, ng pat uh, kaliwa. What? Uh, so well, Bro, what are you talking about, man? Sa brown. Ngayon, test natin. Oil. Well. Ang kaysa, tinyan nyo. Yeah. yeah. Zero. Ayan, guys, oh. So, O-L. Tapos, taki natin. Number one. Ayan, oh guys. God! guys. So, number two. Number three. Zero. O-L. Okay na, guys. Nagawa natin yung electric pan. Na hindi tayo nagtanggal dito sa my dito motor nya dito na lang tayo kung gusto nyo lagyan natin ng gusto nyo lagyan ng fuse para safe din sya ayusin ko na lang to yung wire pasok natin dito Ito so, na guys, naayos ko na yung wire. Tsaka dito. Okay na. pa rin na natin. Guys. O, eh. Zero. Guys. Ayan na guys. So, make na. Nakikip na. Ayan. Oh my God! Lang guys, Wow! So, yeah. Tatakpa na natin yan. Number 3, number 2, number 8 Ayan guys. So, oh. okay na. Okay. Ayan na. Tatakpa na natin guys.

guys Yan Yan ito nya black yeah. voice Yan Okay na